Ginising ng sunog sa isang gas station ng mga taga Bongabon, Nueva Ecija kagabi. Nilamon din ng apoy ang truck na naghahatid ng gasolina at diesel.
Umabot sa ikalawang alarma ang sunog bago tuluyang naapula matapos ang mahigit isang oras. Isang empleyado ng gasolinahan ang nasugatan at isinugod sa ospital. Inaalam pa ang sanhi at halaga ng pinsala ng sunog.
Sinuspende na ng L T O ang lisensya ng S U V driver na sapilitang kinukuha ang lisensya ng nakagitgitang driver sa Taguig.
Sabi ng mga otoridad, nagpanggap pa raw itong pulis. May report si June Veneracion.
Sir, hindi ako nagkakamali. Hindi maaari.
Paulit-ulit na hiningi ng S U V driver na yan ang lisensya ng nakagitgitan niyang truck driver sa C five Road sa Taguig.
Ako, nasa lugar ako. Umiiwas, umiiwas na ako sa inyo.
Nang lalong uminit ang tensyon, may mga ibinintang pa siya sa truck driver.
Papatayin mo kami? Ba't pulang-pula mata mo? Nakadrugs ka ba? Wala akong pagkakamali.
Nang maputol ang video, nagpakilala pa umanong pulis ang S U V driver.
Yung biktima po doon ay nagpa-blatter po about that incident at sinasabi po niya ay nagpakilala nga daw pulis po ito at sinasabi na na kukunin ko yung baril ko at uh, babarilin kita at uh, alam ko na kung saan ka nakatira.
Pero hindi pulis ang registered owner ng S U V batay sa P N P database. Sabi ng P N P, hindi kung sino-sino lang ang maaring mangumpiska ng driver's license. Ang mga otorisado lang ay ang mga L T O enforcer, traffic enforcer, at mga deputized police officer.
Kailangan lamang po natin ng uh, sunumpaang salaysay ng biktima. We could file a threat and even usurpation of authority.
Sinuspende muna ng L T O ang lisensya ng driver ng S U V, pati na ang rehistro ng kanyang sasakyan. Pinagpapaliwanag din ng S U V driver kung bakit hindi siya dapat patawan ng mga paglabag na reckless driving, obstruction of traffic, at improper person to operate a motor vehicle. Sinusubukan pang kunin ang panig ng S U V driver na gusto ring makausap ng P N P. June Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kinansela ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang biyahe pa Dubai para daw tutukan ang sitwasyon ng mga Pilipinong tripulanteng bihag ng rebelteng grupong Houthi. Sabi ng D F A, patuloy ang pagsisikap ng gobyerno para agaran silang mapalaya. May report si Ivan Mayrina.
November nineteen nang kubkubin ng rebeldeng grupong Houthi ang barkong Galaxy Leader sa Red Sea. Binihag ng grupo ang dalawampu't limang crew ng barko, kabilang labimpitong Pilipino. Halos dalawa linggo matapos ang hijacking, sinabi ng Department of Foreign Affairs na nasa maayos na kondisyon ng mga tripulante base sa kanilang mga source. Hindi pa raw masabi kung kailan sila palalayain, pero patuloy ang pagsisikap ng gobyerno. Sa inilabas ng video ng Houthi na kuha noong nakaraang linggo, binisita ng commander ng grupo ang mga crew ng Galaxy Leader. Nakipagkamay pa siya sa mga tripulanteng bihag. Sa satellite imagery na inilabas nitong Martes, namataan ng Galaxy Leader nakadaong sa bahagi ng Yemen, may layong limampung kilometro mula sa Port City sa Hodeida dahil umano sa mahalagang developments sa sitwasyon ng labimpitong Pilipino. Kaya hindi tinuloy ni Pangulong Bongbong Marcos ang biyahe pa Dubai para sa U N Climate Change Conference ngayong araw. Nasa paliparan ng Philippine Government at Media Delegation. Nasasama sa Pangulo nang ianunsyo ito kaninang umaga.
In light of important developments in the hostage situation involving seventeen Filipino seafarers in the Red Sea, I have made the decision not to attend the COP twenty-eight in Dubai tomorrow. No, so ginawa niya po ito kagabi. Today, I will be convening a meeting to facilitate the dispatch of a high-level delegation to Tehran, Iran, with the aim of providing necessary assistance to our seafarers.
Wala pa ibinigay na detalye Malacanang tungkol sa pulong ng delegasyong ipadadala sa Iran at sino-sinong bubuo nito. Pagtitiyak ng Presidential Communications Office, maayos ang lagay ng Pangulo. Matatandaan nito lang nakaraang linggo ay hindi nakadalo ang Pangulo sa Asia Pacific Parliamentary Forum matapos sumama ang pakiramdam. Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Imbes na malamig na panahon, posibleng makaranas ng drought o matinding tagtuyot ngayong buwan ang ilang bahagi ng Batangas, Cavite at Oriental Mindoro dahil sa El Nino. Ayon sa PAGASA, nangyayari yan kapag below normal ang rainfall condition sa isang lugar sa loob ng limang magkakasunod na buwan. O di kaya tatlong magkakasunod na buwan pero may below normal ang pag-uulan. Posible naman ang dry spell sa dalawampung lalawigan sa mga rehiyon ng Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Palawan, Misamis Occidental at Tawi-Tawi. Habang dry condition ang maaaring mangyari sa pitong lugar kabilang ang Antique at Metro Manila. Sakaling magpatuloy ang El Nino, inaasahang mararanasan ng tagtuyot hanggang Mayo ng susunod na taon.
Nabalot ng takot ang isang barangay sa Las Piñas City dahil sa bantang panggugulo ng isa umanong armadong grupo. Yan at iba pa sa spot report ni Marisol Abdurahman.
Kumalat sa social media ang post na ito kung saan nagbanta ng pag-atake ang isang grupong tinawag na Bayawak Gang. Target daw nila ang Barangay Talon four sa Las Piñas City nang dahil umano sa galit nila sa isang residente roon. November twelve nang makuna ng C C T V ang leader umano ng grupo na si Boss Bay na namaril ng babae sa isang eskinita. Nakaligtas sa pananambang ang babae at nagsampa ng reklamo laban kay Boss Bay. Ayon sa pulisya, mayroon talagang grupo si Boss Bay sa lugar pero hindi raw ito malaki at wala rin sa listahan nila ng mga organized crime group. Tinutugis na rin daw nila ang grupo dahil sa pagkakasangkot sa mga insidente ng robbery holdup at illegal drugs. Nilinaw din ng pulisya na kuha lang sa internet ang larawan ng mga lalaking may hawak na matataas na kalibre ng baril na nakakabit sa kumalat na post. Kanina, nagpatrolya na ang mga pulis sa barangay. May checkpoints na rin at mga standby na pulis mobile. Ganito naman karami ang mga nakumpiskang peking I D ng N B I. Ginagamit umano ng sindikato ang mga ito para makautang sa mga bangko. Ang mga I D, magkakaiba ang pangalan, birthday, address at iba pang detalye. Pero ang gamit na litrato, iisa lang. Arestado ng N B I ang apat na suspect na maharap sa patong-patong na reklamo. Tumangging magbigay ng pahayag ang dalawa sa kanila. Sabi naman ng isa, wala siyang alam sa modus ng grupo, habang ang isa pa nag-alok na tumistigo laban sa grupo. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, walang bagyo pero masamang panahon ang naranasan sa ilang lugar sa ating bansa. Halos mag-zero visibility nga sa Koronadal City dahil po yan sa lakas ng buhos ng ulan na nagpahirap sa biyahe ng ilang motorista. Sa Libungan, Cotabato naman, kasabay ng buhos ng ulan ang malakas na hangin na sumira sa ilang bahay. Ang dahilan ng mga pag-ulan sa bansa ay ang hanging amihan, ganoon din ng easterlies at pati na rin po ang localized thunderstorms. Bukas mga kapuso, mataas po ang tsansa ng ulan. Dito yan sa Cagayan Valley, Cordillera, ganoon din sa Central Luzon, Quezon Province, ilang bahagi ng Mimaropa at ng Bicol Region na base po yan sa datos ng Metro Weather. Malalakas ang ulan sa Northern Luzon kaya doble ingat mga kapuso. May pag-ulan din sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, lalong-lalo na bandang hapon. Heavy to intense rains po ang inaasahan sa ilang bahagi po yan ng Zamboanga Peninsula at Soccsksargen, kaya maging alerto pa rin dahil posible ulit ang mga pagbaha kapag nagtuloy-tuloy po ang mga pag-ulan. At dito naman sa Metro Manila, posibleng mainit ulit bukas pero hindi po inaalis ang tsansa ng localized thunderstorms kaya magdala pa rin ng payong. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Looking forward, si Michelle Marquez Dee na ma-flex ang kanyang motorcycle skills sa pagsabak niya sa maangas na role sa Black Rider. May report si Aubrey Carampel.
Dagdag sa star-studded cast ng Kapuso Action Adventure Series na Black Rider, si Miss Universe twenty twenty-three Top ten finisher Michelle Marquez Dee.
I think with that role, I can I can ride motorcycles more. I'm just ultimately excited. I'm very grateful also that pagbalik ko may trabaho na kagad.
Nagpaabot naman ng paghanga kay M M D ang kapwa niya beauty queens.
Kita naman ng lahat na pinaghandaan niya talaga, talagang binuhos niya effort, lahat. Pinag-isipan niya talaga ng maigi.
I also really identify with her journey. She's a comeback story, and so I was really rooting for her, and I think she made us very proud.
It feels amazing to be back. So exciting to be a part of the show. Um, you know, it's always a moment, you know, when you're uh, doing a voice. And uh, I'm just happy to be back. Uh, it's like home.
Kaabang-abang naman ang special guest ng The Voice Generation sa linggo, ang international rapper-producer na si apl de ap.
Just to see more talented Filipino artists uh, performing on stage, uh, getting a chance to showcase their talents, and, um, you know, it's world class, uh, world, world class stage.
Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pasintabi po sa mga kumakain, nakuhanan ng C C T V ang isang malaking daga na direktang umiinom sa water dispenser ng isang opisina. Pwede raw iyang pagmula ng sakit ayon sa isang eksperto. May report si Dano Tingcungco.
Napatili na lang ang mga nasa viral Facebook video na ito habang tinitingnan ang C C T V ng isang opisina. Kuha kasi sa video ang paglitaw ng isang malaking daga, umakyat sa water dispenser at doon direktang uminom. Singsidhi rin ng mga nasa video ang dire ng mga pinakitaan namin ng video.
Ay, yak, kadiri.
Anong gagawin mo sa dispenser kung yan ang nangyari sa...
Ah, susunugin na yan dapat.
Bakit? Natawa na tawa na sa daga.
Hindi, syempre, sir, kasi ano na yan eh, sobrang dumi kasi niyan.
Yak! <laughs> Kadiri! <laughs> Baka may trauma na, na hindi na gumamit ng water dispenser.
Nakakasuka po and medyo nakakatawa din po na Nakita yung daga na umiinom.
Hindi malinaw sa video kung ano ang nangyari matapos ang insidente o kung may nagkasakit sa mga gumagamit ng water dispenser. Ayon sa infectious disease expert na si Doctor Ray Salinel, ang problema sa daga wala sa itsura nito, kundi sa mga pinamumugaran nito. Kadalasang kinapupulutan nito ng kung ano-anong mikrobyo na pwedeng pagmulan ng sakit. Una na riyan ang leptospirosis.
Well, kasi isa ito sa tinatawag nating zoonotic zoonotic disease.
Isa ito sa tinatawag nating zoonotic zoonotic disease. Isang disease from animal na napupunta sa human being.
Isang disease from animal na napupunta sa human being.
No? Isa dito po yung pong bacteria na Leptospira, Leptospira na nabubuhay po sa kidney, sa kidney po ng hindi lamang po daga.
No? Isa dito po yung pong bacteria na Leptospira, Leptospira na nabubuhay po sa kidney, sa kidney po ng hindi lamang ah, kasi yung baka yung bacteria doon sa bibig ng uh, napunta doon sa snout ng dispenser, di ba?
Kasi yung baka yung bacteria doon sa bibig ng uh, daga napunta doon sa snout ng dispenser, 'di ba? Baka pwedeng mag-cause ng a little discomfort doon doon sa mga tao po na iinom doon.
Baka pwede mag-cause ng a little discomfort yon doon sa mga tao po na
Kung mangyari ito sa inyo, ang dapat gawin, palitan ang snout ng dispenser, i-sanitize o palitan ng dispenser at magtawag ng pest control. Dano Tingcungco, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Matapos ang labing isang taon, hiwalay na ang KathNiel o sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kinumpirma yan ni Kathryn sa kanyang Instagram account. Sinubukan pa raw nilang ayusin ni Daniel ang kanilang relasyon pero kailangan daw tanggapin na hindi na nila maibabalik kung anong meron sila noon. Minahal daw niya si Daniel na kanyang first boyfriend at comfort zone. Nagpasalamat din siya sa eleven beautiful years. Nagsimula raw ang kanilang love story ng may respeto at nagtapos ng may respeto pa rin. Humingi naman siya ng suporta sa KathNiel fans na samahan sila sa healing process at pag-move forward. Nagpasalamat din siya kay Daniel. Sa hiwalay na post, nagpasalamat din si Daniel kay Kathryn na nakasama raw niya sa highs and lows. Pati sa KathNiel fans na itinuring nilang pamilya at kaibigan.
Extra effort ang mga mahal sa buhay ng isang debutante na nag-perform ng opening act sa kanyang birthday party.
Nag-ala B T S sila. Pusuan na yan sa report ni Joseph Morong.
Sa hiyawan, sa hatawan, kitang-kita ang appeal. Aapela ka talaga dahil sa debut ng isang ARMY, may debut ang B T S. Hindi yan ang Korean boy band superstars kundi mga on-hand version lamang.
Pwede naman daw silang B T S pero pang behind the scenes. Mga close friend at kapatid ng debutant ARMY na si Dominic Isip. Opening act nga sila featuring Boy With Luv ng Bangtan Boys. Napurnada ang sana'y sorpresa ng grupo dahil di makapag-practice, kaya sinama na lamang si Dominic para may grand entrance. Ang kapatid niyang si Patricia ang nakaisip dahil certified ARMY rin ang ate at di afford ang live concert, low budget munang binawi sa effort. ARMY rin ang mga boys kaya game sa pakulo. Huwag naman daw sana ulo niyo ang kumulo at ito na rin ang kanilang naging regalo. At tulad ng hinahanga ang grupo, superstar ng kanyang buhay, ang mga ito. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.